Arestado sa drug buy-bust operation ng isang babae sa Rizal. Parokyano ng suspect ang mga dati nang nakulong at nagbabagong buhay mula sa illegal na droga. Nagbabalik si Bien Manalo.
Walang kawala ang umano'y babaeng drug pusher na ito matapos malaglag sa buy-bust operation ng mga pulis sa Taytay, Rizal. Itinuturing na newly identified high-value individual ang suspect na si alias Kat. Nakuha sa kanya ang 45 gramo ng hinihinalang shabu na may estimated value na mahigit 300,000 piso.
May lumapit po sa atin dito, in-inform na a certain person is engaging in the illegal drug trade. So, binerify po ng ating mga operatiba. Nung na-verify po na totoo yung sumbong, ay agaran po tayo nagkasa ng operation.
Target na parokyano ng mga sospek ang dati nang nakulong dahil sa droga at nagbabagong buhay.
Si alias Kat po ay presently naka-probation po siya. Ibig sabihin, may kaso na po siya dati at ang kinasangkutan po niya ay sa pagbebenta rin po ng illegal na droga. Nagsubok naman daw magbago, however, dahil nalalaman yung kanyang background na siya ay may record, so natatanggal siya sa kanyang mga ina-apply na trabaho.
Batay sa police record, dati nang nakulong ang sospek dahil sa pagtutulak ng droga. Tumangging magbigay ng pahayag ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa Bayan.